Good day, guys! For today's video, pupunta tayo sa Triumph Motorcycle Pampanga under by Laus Group. Tinext kasi ako ng Triumph Motorcycle Philippines na kailangang palitan ang MAP sensor nitong ating Trident 660. Kasama kasi sa batch ng Trident 660 itong motor ko na kailangang i-recall at palitan ang MAP sensor. Ang maganda sa Triumph Motorcycle ay honest sila kung ano ang future na magiging issue ng kanilang mga motor. Sa Triumph Green Hills pala natin nabili itong ating Trident 660, pero since dito ako sa Pampanga malapit, dito na lang ako nagpa-schedule ng aking service. So inagaan ko nga ang pagpunta para hindi na ako pipila at ako yung mauuna sa kanilang aasikasuhin dito sa Triumph Motorcycle Pampanga. 2 weeks ago, pumunta na kasi ako dito, guys. Kaya lang mahaba ang pila at may lakad ako ng afternoon. Kaya sabi ko dun sa mga taga Triumph, babalik na lang ulit ako at magpapareschedule. Eto na nga, pupunta na ulit tayo. Sabado ngayon, sana tayo ang mauna sa pila. Ito na nga, nakarating na tayo sa Laus Group. So maraming mga motorsiklo, mga sasakyan ang binibenta nila dito sa area na to. Katabi ng Triumph Motorcycle ang Moto Guzzi, Aprilia, Vespa at Harley Davidson. Ito na, nakarating na nga tayo dito sa Triumph Motorcycles. Ayun. At yan, nakatayo si Boss Kenneth, ang ating kausap na taga-service. Si Boss Kenneth pala ang tinext ko para pagpa-schedule. So shoutout kay Boss Kenneth Gomez ng Triumph Motorcycle. Dito rin ako nag first PMS ng aking Trident, guys, at si Boss Kenneth din ang aking kinontak nun.
Ilang pila, boss?
Singit ko niya. EDI na naman.
Eto na nga, habang naghihintay, eh, nag-selfie muna ako, guys. At eto na nga, ipoporma na yung ating Trident 660. At eto nga pala, may bumili din na isang customer. Trident 660 rin ang kanyang kinuha, siya po ay taga Zambales. Eto na nga, tapos na pong gawin ang ating MAP sensor. So tetestingin muna natin ang ating motor. Wow! So yun na nga, tapos na tayo magpapalit ng ating MAP sensor dito sa Triumph Motorcycles Pampanga. Maraming maraming salamat po sa mekaniko, kay Boss Kenneth at sa bumubuo ng Triumph Motorcycles Pampanga sa pag-asikaso sa aking motor. So hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa panonood. Ingat po lagi. Bye bye!